Okay, good morning mga kasimanwa. Happy happy fiesta iya sa Banwa it Balete, no? Selebrasyon in honor of Saint Raphael. Mga kasimanwa, ika ano ra o highlight na, no, kaadlawan mismo sa kapistahan. And then may mga activities nga naka-line up pa nga dapat naton masayran, it mga uh, pumuluyo naton, and of course aton man yung mga neighboring municipalities nga nila mamiesta iya. Makaron aton maistorya aton nga hepe iya it Balete P N P si Police Major Bryan Alamo. Sir, ano pa mga dapat masayran it aton yung mga bisita makarang adlaw given nga uh, highlight ra sa selebrasyon, sir? Good morning.
Yes, uh, Sir Bert, uh, una sa tanan, uh, mayad-ayad nga aga, Sir Bert, no? Uh, labi na sa mga tagpalamati naton sa Energy, uh, Energy F M. So, so ginakasadya gid naton, Sir Bert, no, that today uh, we will be celebrating our thirtieth Enchanting Balete, and we are now preparing, no, uh, sa aton mga security deployment naton through sa aton nga nga security task group. So it is composed ang uh, uh, madamo ang mga volunteers naton.
Mm.
Uh, we have personnel coming from Aklan Police Provincial Office nga gindetail gid sa aton diri sa aton nga pinalangga nga Provincial Director Police Colonel uh, Victorino Remanillos Junior So we have here uh, personnel from, from SWAT.
Oh, very good. Mm. Mm. Mm.
Uh, we also have here uh, mga deployment naton coming from uh, first uh, Provincial Mobile Force Company naton.
Mm. Oo.
And also uh, may ara makita mga volunteers uh, coming from mga uh, A F P naton, mga reservists naton coming from A F P.
Mm.
And at the same time, madamo kita sa mga barangay tanods man nga gin-deploy mo sa mga kabaranggayan naton nga ginapangunahan sa aton nga mga maugod kag mabisan nga mga punong barangays naton.
Mm.
And also we have some volunteers coming from Guardians and some other force multiplier.
Mm. Mm.
Uh, for today, uh, Sir Bert, uh, for this morning, we'll be having our municipal parade uh, to be joined by uh, different sectors uh, here in the municipality of Balete.
Mm. Mm. Mm.
So medyo masadya ini karon nga activities naton kay uh, it will be uh, joined by mga V I Ps naton.
Wow.
Uh, sa pakabalo naton, no, uh, Sir Bert, uh, suno man ka aton nga pinalangga ka Mayor, Mayor Dexter Caleso, our uh, provincial governor and also congressmans naton uh, will be attending this this event uh, this morning.
Mm. Ayun. Mm. Mm.
And uh, after the parade uh, this evening uh, will be the highlight sa aton nga festival, in which nga may ara kita nga Enchanting White Party, in which nga ang aton nga mga bisita naton coming from mga artists pa rin naton, no, coming from Metro Manila, ang invite sa aton nga municipal mayor nga para mag-atag sang kalipay kag kasadya sa mga pumuluyo sa Balete kag at the same time sa mga bisita nga maka-join karon uh, this evening.
Mm. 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 Wow, very good. Mm. Mm. Okay. So, makarang adlawan, ah, kadlawan, sir. So, kumusta bisperas kagabi naton kagahapon?
Yes, uh, very peaceful, no, ang ato pagselebra sang bisperas na although nga medyo maulan maulano na nga gabi ang kagabi, but uh, still uh, madamo mo gyapon sa nag-join uh, dinhi sa aton nga okasyon.
Mm. Mm.
And this evening uh, we, we are expecting sa thousands of spectators nga mag-join uh, pagid diri sa aton, no.
Mm.
Uh, especially nga we have artists from uh, Manila nga makita man nato nga sikat kag makatag isang kalipay.
Mm. Mm.
So rain or shine, uh, we are expecting rain or shine this evening.
Mm. Mm. Rain or shine.
Uh, for sure damo gid ang ma-join sa aton.
Mm. Mm.
So We are extending, no, uh, our advance congratulations sa mga organizing committee naton, especially sa pagpanguna sa aton nga pinalangga nga mayor kag at the same time sa aton nga vice mayor nga amo gid ang nagaplano sa tanan sa mga activities naton kay Vice Mayor uh, Patrick Lachica.
Mm. Mm, may opisina galing sir kag may klase pero still oh, kag wala labot ng maulan-ulan, may expected number of crowd kita nga posible nga magadayo makara nga adlaw.
So we are expecting uh, three thousand to five thousand crowd uh, na we're going to enjoy uh, join us uh, this evening.
Mm. Oo.
Uh, despite gaulan, no, nakita mo na to even sa mga previous years naton nagaulan-ulan man.
Mm. Mm, mm.
So balot naman niya basta sa mga amo sini nga mga kalipayan.
Oo.
So ang tao ya rain or shine, especially mga kabataan naton.
Enjoy lang, oh. Yan.
But still, no, nagpanawagan na kita. So uh, this event was organized by our uh, local government unit para sa kalipayan sa tanan. So likawan na gid naton uh, to be involved na uh, ini nga mga kagamo kag uh, ano karon kay ari na kami diri sa security forces naton nga to implement sa peace and order naton kag uh, uh, magdakop man sa mga may tuyo nga magpasaway uh, this evening.
Mm. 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 Oo. Sir, nabat na nabatyagan naton kaina nga earlier gin-adjust na naton nga daan ang mga traffic related umpisa pa gani actually kahapon kag kagabi, no. May advice kita sa aton nga mga motorista para nga makabalo sila kung diin sila dapat mag-park, sir.
So what we are applying now, no, uh, it is also based on the concepts of major event security framework in which ang diri sa festival area nato gina-clear naton of any obstruction, especially sa mga illegal parkings naton, sa mga parkings, para at least ang mga spectators naton, ang mga bisita naton can enjoy the place nga nga wala sang sabad sa mga salakyan.
Oo. Ayun. Mm. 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 Mm.
So anyway, ay hindi man malayo, mabudlay uh, Sir Bert, no, kaya ang ara lang man sa adjacent nga place ang aton nga mga gin-designate nga parking spaces, one way parking, uh, one side parking spaces naton.
Oo. Oo, oo. Mm. Mm.
Uh, almost all of the street dara man ang gina-designate naton.
Mm.
But uh, ang gin-close lang man naton uh, within the festival zone naton surrounding the public plaza naton diri sa Balete.
Mm. Okay, in behalf siguro sir sa aton nga local government unit of uh, Balete, basi kita sa Balete P N P kay ginagarantiya naton nga magiging peaceful ang selebrasyon. Invitation naton sir sa aton mga tumalan nga mamista sa Balete.
Yes, uh, in behalf, no, sa local government unit nato kag sa site type group nato sa Enchanting Balete, we're inviting everyone uh, to join us uh, with this celebration tonight. Uh, kag uh, for sure, uh, we assure everyone that everyone will going to enjoy kag maging masadya gid. Kag uh, amo na na, uh, we're going to assure uh, as the task force commander uh, sa sining uh, task group uh, for uh, security, uh, we are uh, giving guarantee nga nga ang safety sa tanan is uh, is an assurance from sa amon.
Sige sir, happy fiesta kag advance congratulations ha, sa successful nga nga uh, mga efforts naton para nga magnami ang selebrasyon ka trese nga Enchanting uh, Balete Fiesta. Ulit, uh,
Yes, Sir Bert, uh, thank you very much kino sa pag-kari uh, permi sa amon kag uh, pag uh, suporta gid permi uh, sa mga hirikuton sa uh, Philippine National Police. Thank you very much, more power.
thank you sir.
Si Police Major Bryan Ignacio Alamo, mga kasimanwa, aton karon nga Balete Municipal Police Station. So again, happy happy fiesta. Ag uh, come one come all, no, sa selebrasyon para nga mabatyagan man naton after the pandemic, no. Uh, mas enjoyable kuno at dahil karang nga selebrasyon it aton nga kapiestahan. With Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoon nga pagmamiesta <laughs> iya sa Balete. Ako naman si Kasimanwang Malbert Dalida it number one oh seven point seven Energy F M Kalibo.
Ay, pagka mo sa side, sino kita ka masug masuga, masugot.
Kasimanwa ko, palangga ko.
Sir, good morning.